So ayun, good morning mga katroops. Nandito na kami sa Pangasinan, alamin sa tutuluyan namin na bahay. Ito yung van na ginamit namin. Ayan. Ayan. Mamaya punta na kami dun sa event. Ang daming best, oh. Almusal muna.
Ah, nanggaling na ba ito sa...
Wow, dami.
Mindanao Avenue. Piyasay na ko doon na yung tulay.
Good morning. Almusal tayo guys. Ayan, oh.
O M G, what a food!
Wow, kasal.
My God.
Kape guys.
A few minutes later.
Maghugas muna ako ng paa. Papa.
Sir, gusto niyo ba? Ano?
Sana all.
Hello, sound. Hello.
Parang nabago.
Nabago.
Makapal?
Kailangan yung medyo may parang may laki.
Ba, walang
The light disappears, and when this world is safe, you'll be safer.
Okay mga troops, andito kami ngayon sa ano, Pangasinan.
Hinayaan ko muna ba?
Ito, kambingan.
Hinayaan ko na ganyan.
Dito muna kami sa labas habang kakain pa sila.
Tinatali ko ganyan, sir. Oh. Paglaki niya, tinatali ko ng ganyan.
Buti hindi nawawala.
Hindi naman. Mas makon nga. Mas ma-okay na pagkawala. Kasi may, kung may tali, talagang sadyang nanakawin.
Maraming kambing oh.
Pag, pag walang tali, hindi nila basta-basta ninanakaw, sir.
Bagay, tama na.
Mahirap, pan, huliin pag hindi nakatali.
Yun guys, outfit check.
Ilan babae mo? Isa.
Doon yung bahay doon, sir. Oh. Yan, yan yung bahay. Kwarto-kwarto nila.
Ah, yan.
Oo. Ganyan lang ang bahay. Pero nakakwarto sila.
Presko dito guys.
Mahilig ka pala sa kambing, sir.
Ay, pinapin mo ako ba? Kasi dati, tabi-tabi na ako ng sir.
Aso, hindi kwan. Nagkambing kaya ako ba?
A few minutes later.
Gala kami, gala. Kuha kami mangga.
Huwag yan, maliit pa yan eh. Yan, yung tatlo.
Ubos. Ay, nahulog. Sinalo ng kambing. <laughs>
Ito masarap kainin.
Grabe oh, ganda nito.
Sige, laihan natin.
Oh.
Ito masarap kainin.
Gather, gather.
Ayun pa oh. O, dyan lang kayo. Ano ko ah.
Pitas lang ng pitas.
Sa loob, pwede tuman doon. Bubuksan ko yung tubig.
Dami na, pulutan. <laughs>
Ah, sarap.
Manatili ka naman.
Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas ko.
Uh, pinanganak ang T F ACSAF noong uh, September tenth, twenty twenty-three. Parang wala pa tayong one year. So magwa one year tayo this September. Sa, pa, sa pamumuno ng ating, ng ating ama, si Mister Alquezar. Uh, actually, ang nagbuo talaga nito ay ang buong official sa pamumuno ni ano. Lahat kami nagbigay ng mga ideas, opinions, kung ano man lang gusto namin sabihin o paano namin bubuuin ng aming organization na na Kasi force multiplier tayo, di ba? Tayo ay mga, hindi tayo sumasahod dito, di ba? Tayo ay mga volunteerism lang. So, nag-start ito sa Novaliches, sa napakaikling panahon na naitatag namin ang T F ACSAF. Uh, naging uh, dumami ng nanganak ng nanganak hanggang dumami na ang chapters natin, hanggang nakarating na nga kami dito sa inyo, sa lugar ninyo. So, napakasimple lang ng pagsisimula ng T F ACSAF sa isang bahay ng B P O, nag-usap-usap, mga ideas, batuhan ng mga kung ano-ano gusto namin gawin sa aming organization. So, it so happened na nabuo naman ng maayos at dumami na nga tayo. So, uh, siguro, ilan lang ang wala dito no, sa officers? Lahat wala.
So ayun mga troops, maliligo na kami ngayon, overnight. Eto, dito kami sa Bagbag. Ah, Pangasinan Beach. Ayan ah. Pero low tide ngayon. Baliktad daw dito, baliktad. Low tide paggabi.
Kaninang tanghali sana sir.
Ah, low tide paggabi dito, baliktad.
Oh, low tide na.
Ah, baliktad.
Baliktad din. Nung kuan September hanggang November.
Lagi tumingala pag ika'y nasa baba, siya na ang bahalang mag-angat sa buhay na pariwara. Nagbago na nga ang taon, kasabay ng paglipas ng mahabang panahon. Marami man tayong nais na maitugon, kabaliktaran ang nangyayari sa ngayon. Ang mabigo ay kahinaan, wag mo lang susukuan, gamitan mo ng lakas para mapagtagumpayan. Hindi lagi sa ilalim tayo iibabaw, kung sa gabi may buwan, may liwanag sa bawat araw. Gawin lang natin ang gusto, basta nasa tama, matutong lumaban pag mali na ang ginagawa. Ipunin ng lakas para sa hinaharap ng makamit tagumpay at mga pangarap. Habang lumalayo pangarap ay nakakamit, habang tumatagal tagumpay ay lumalapit. Maraming sinuswerte na mga minalas, iba't ibang tinahak na ating mga landas. May mga matalino't bobot magaling, may mga mapanghusga, mapanira ang dating. Tandaan natin, anumang kabaliktaran, nasa sayo pa rin ang kapalaran.